Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Isa nga si Innocent One sa kasama sa grupo ng Chakra na kinabibilangan ni Abaddon, Crazy Mix, Flick G, Tuglax, Kial at Smugglaz. Isa din si Innocent One sa kalahati ng One Tags na nagpasikat ng Momay.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko. Oh.
At hanggang kailan.
Sa iyo ngayon ako'y nabighani kahit na pag-aari ang puso ko ng iba, iba ka pa rin talaga kesa sa kanya.
Ilan lang yan sa pinasikat ni Innocent One at kasama din siya sa Operation 1090 ng Chakra. Pero itong umaga nga lang lumabas ang nakakalungkot na balita na wala na si Innocent One. Ayon kay Smag, sakit ang kinamatay ni Innocent. Hindi natin sigurado kung anong eksaktong sakit, pero sa pagsasaliksik natin, inatake daw ang idolo natin. At ito ang reaksyon ng mga malapit sa kanya.
Ito, yan.
Si Smugglaz ka.
Yan, para naman manood sa akin.
Ina si Smugglaz, kasama natin ka.
Yeah.
Smugglaz.
Sama ko si Innocent One.
Smugglaz, kamusta? Okay.
Innocent One.
Mga makata na hindi mo kayang gawin.
Kung alam niyo yung salitang, ito ah, real talk to trivia. Sa mga nakakaalam, sa talaga mga tagasunod ko, Lagi nila naririnig sa akin yung, eto na naman ang mga palaban na para bang hindi nakabila na kaba. Yan, kahit saan, kahit mga anak ko, alam yan eh. Ang originally talaga nagsulat ng lyrics na yon, si Innocent One. Yan, sa mga di nakakaalam.
Tagal-tagal na no?
CMT Connection.
Siyempre, oo, kasi praktisan namin kasi yun eh.
Ito na naman. Pero parang ikaw yung talaga yung gumawa kasi hindi ko siya mabanggit ng ganong kalutong. Iba pag sinumero siya kasi yung bumabanggit malulutong.
Gagi.
No? Tuglax din pagka ano talaga Tangkos malutong.
Ang ano, parang di malutong yung Venom Stang.
Ha? Dati yun eh.
Yung Venom Stang!
<laughs> Dati yun.
Ay, yun, listen yung motherfucker, this is Venom Stang, and I'm so good.
Okay.
Malutong si ano, Crispiest Tang.
Sabi si ano, Crispiest Pinoy daw.
<laughs> Sino?
Eh, suotin mo na.
Malutong. Crispiest Pinoy.
Crispiest Pinoy.
Ah, ala, ang galit si Kuya Dave niyan.
So yun, nandito na tayo ngayon. Kompleto ng chakra. So mamaya kita tayo mga utol. Okay. Trivia na galing kay Smag.